Ah, ito, naka-clamp, no?
Uh, ano ba?
Anong oras kayo clean up?
Ang sa resibo po, eight thirty-five eh.
Patay na na si ba? Nandyan kayo nung mag-clamp.
Opo, nandiyan po kami sa loob.
Hindi nyo naramdaman? Ay,
Eh, buti nakita namin sa Idol, sir. Picture na, sir. Sama, sir.
Opo, sir.
Thank you,
Thank you, sir.
okay.
sir.
Thank you po.
Thank you.
Ingat kayo.
Thank you, sir. Thank you po. Thank you, sir.
Nakalagay dito, Brother Matt, oh. Attended vehicles, one thousand. Motorcycle, five hundred. Light vehicle, two thousand. Medium, three thousand. Heavy motor vehicles, four thousand. Super heavy motor vehicles. Saan kayo kumain?
Doon po.
Bumili lang po ako ng pagkain.
Doon bumili pagkain dito. Dito.
Ba't diyan kayo pumarada?
Galing po kami, sir, ng ano eh, sa uli.
Maluwag naman, Brother Matt. Ang tama nito.
Tsaka marami dito, sir, truck nung ano eh. Paradahan namin.
Hindi, ang tama, pag may tao, ticket. No? Halika. Halika kayo, brother. Asa sasakyan nyo? O baka maklamp din yan.
Nanginig kamay ni kuya.
Nanginginig eh, pasmado. Okay.
Okay po, thank you po.
Mm. Mm.
Sir.
Ingat.
Kortina kasi, sir.
Naramdaman ninyo nung mag-clamp?
Hindi po, nakita ko na lang may, pag, pag sabi nito, may city, may Imus daw. In-start ko, pagsilip ko. Sabi niya, huwag mabante, may kalab na. Sabi sa akin ng taga-city hall.
Mm.
Kaya pinatay ko na lang po ang truck.
Okay. Nasaan ba ang boss nyo?
Nasa kanila po kasi may sakit eh. <laughs> Nag-hospital, nagkikimo siya.
Nagkekemo ang boss mo?
Yung ano lang po ang ano namin yung si mga sekretary lang po ang sa office lang po.
Sekretarya, tsaka
Magkano ang sweldo mo sa isang araw?
hindi po kami araw, sir, pag biyahe po. Pag wala pong biyahe, wala pong kita.
O di wala kang kita ngayon.
Wala po.
Okay, Bro Jerry, punta tayo sa City Hall. Sama natin to. Tama naman na hindi dapat pumarada, ano? Sabi natin obstruction. Itatanong natin, titingnan natin kung ano nakalagay sa ordinansa. Kasi clearing eh, ibig sabihin clearing, Pinagbabawal yung obstruction. Eh, nag-clamp sila. Eh, lalo nang lumala. Lalo nang nag-obstruct. Parang mahirap i-justify yun. Parang ang dating sa nag-iisip, pera-pera lang. May picture ka nung operatiba, yung mga taong patingin.
Opo.
Patunay na nandito kayo.
Oo, tama.
Kasi kung wala kang nakipakitang picture, baka nagkukwento ka lang o nagdadahilan ka lang.
Yan po, sir. Salamat po.
Ay, oo. Brother Jerry, oh. Medyo maliwanag lang. Pero yan, oh. May operatiba. Importante, may ebidensya tayo na nandyan ka.
Opo.
Kasi, kung wala ka, may katwiran sila na mag-clamp.
Tama po.
Hmm. Ah, misis, may mga lakad pa kami, ano? Sacrifice ka muna, huwag ka munang kumain. Kami naman, di pa rin kumain. Isasama ko yung mister mo. Okay? Mm-mm. Sige, sama ka sa amin. Brother. Mataas. Brother.
Mukhang, mukhang dinosaur yan, Ate Mitch. Ah. Parang lahat na lang tayo yan ang binili.
Fourth floor.
Hold ka lang, boss. Hold pa lang.
Hi, Mitch. Saan galing? Nag-iisa ka dyan.
Ah, galing.
Hello.
Kong.
Kumusta?
Saan galing?
Hello po.
Kay attorney.
Hmm. Fourth floor kami.
Oo, okay na yun.
Kinuha ko lang yung number.
Lagi ko po pinanonood yung inyong ano eh.
Oo nga eh, nahawakan ko kasi.
Ito na kami, ha?
Busy ngayon.
Sige po, sir.
Good afternoon, Congressman Bosita.
Good afternoon.
Nandyan yung hepe nyo.
Ay, si Sir Simon. Wait lang po ah.
Okay.
Pasok kayo, sir.
Thank you. Halika. Ay, good afternoon. Si Hepe. Yung chief ninyo, nandyan?
Uh, nasa field po ngayon. May mga binisita po.
Nasa field. Sinong assistant niya kaya?
Ah, kami sa operation.
Yung assistant. O kahit sa operation.
Sa operation po, Sir Amboy.
Kay Amboy.
Sir, si Congressman lang.
Brother, good afternoon. Mm-mm. May tumawag sa aming opisina eh, truck driver.
Pwedeng makita yung ordinansa nyo.
Ah, apo.
Yung sa clamping.
Apo.
Hmm. Patingin. Driver, namumukhaan mo sa kanila kung sino yung nag-clamp o yung kasama.
Hindi ko po nakita nga kung, kung sino, kung sino po naglam ng truck, sir.
Hindi, may picture ka. Hindi, patingin kung sino yan. Ito, sino to?
Isa po sa nag-ano po namin yan.
Tao ninyo, ano?
Apo.
Ito ba ang nagbigay sa'yo ng resibo?
Hindi po, yung isa po.
May pangalan ba dito? Sino itong si M S N D R?
Si Mark, kay Mark po.
Hawakan. Patingin nga, brother, ng ordinansa. Basahin ko lang, oh. The provision of this ordinance shall cover the clearing of all public roads, including all sidewalks, streets, avenues, alleys, bridges, pedestrian lane, parks, and other public places within the territorial jurisdiction of the City of Imus. Ito. Any person violating the provision of this ordinance and the public code of the City of Imus for the illegal parking shall be fined as follows. Attended vehicles, one thousand.
Tapos, tapos nakaano po kasi dyan, sir, yung...
Ay kapatid, unattended yan.
Ah, sir, actually, ganito po kasi yan. Pwedeng makapag-ano po ng...
Sige.
Kasi, sir, actually, kausap namin siya pa.
Mm.
Actually, hindi naman po namin siya tutuluyan dapat. Ang, ang ano po kasi namin, together with the S I T mo, ah, ang ginagawa po kasi namin sa operation na yan, kinaklamp lang po, tapos titikitan lang po siya.
Mm. Okay.
Tsaka at, tatanggalin po yung clamp.
Ah, by the way, brother, ano, public service, public interest. Naka-video tayo, ha?
Apo, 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 apo.
Kasi wala naman tayong pag-uusapan personal. Para alam ng publiko, alam ng mga truck drivers, ano bang naging issue.
Apo, apo.
Ah, amenable ka, brother, na yung driver nasa truck.
Mm, mm.
Okay, sige, tuloy mo.
Tapos, ang inaano lang po namin, kinakausap po namin siya. Ah, actually, sa totoo, Brad, alam mo yan, ang tagal natin nag-usap. Ayaw ka namin ganyan na. Kasi ang naging problema, yung license mo is huli ng L T O na
Opo.
O, sige.
nakaano. Tapos, sabi ng seat mo,
Ah, so, ang dala mo, ticket.
Opo.
ticket din po.
O, sige, ngayon.
Yung seat mo po, yung traffic namin, ah, inaanuhan siya na i-issuehan ka namin ng ticket.
Okay.
Eh, ang sabi niya sa amin, ah, bahala kayo kasi kayo ang may batas niyan eh.
Hmm.
Sabi niya. So, sinabihan ka pa para Tawagan yung boss mo. Eh, ang sagot sir sa amin eh, yung boss ko kasi, parang presidente yan. Maraming tatawagan na galamay, yung galamay niya, tatawag sa amin.
Kumontra ka kung mali ako ha.
Go ahead, sir.
Sa pagpapatupad ng batas, wala siyang karapatang magdikta.
Mm.
Kahit ba sabihin niya yung boss niya, presidente o councilor o sino, wala sa usapin yon.
Mm.
Ang tama, may violation siya, tikitan. O sige, bakit nauwi sa clamping?
Um, ayun nga po, kasi naka-illegally park. Ang ginagawa po namin, that, kasi hindi po kami nag-issue ng ticket. Dito po talaga in-issue ng ticket. Violation form lang po yung dadalhin po dito para
Sige, tuloy mo.
para ano po, dito po titikita. Wala po kami dalang ticket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh, traffic enforcer na kasama namin.
May problema kung gano'n. Ang violation niya, traffic violation eh.
Mm.
Dapat pag may violation, ticket eh. So dahil wala kayong paniket, clean up ninyo.
Mm. Ah, sir, yung ano po namin is part po ng road clearing kagaya.
Clean up mo,
Kasi naka-obstruct po.
o sige. Clean up mo kasi naka-obstruct. O ilang araw na siyang naging obstruction lalo dahil clean up mo. Pero malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? Ay clean up mo eh. Ay di mas malaki pang problema sa inyo. Lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka nahuli? Kagabi.
Alas otso.
Alas otso ng gabi.
Opo.
O di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may kurbada doon. Pag may naaksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, kapag attended, ang mumultahan niya, one thousand pesos. Ang tama nito, sundin niyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Klinamp mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Alam mo, ang problema talaga kapatid, marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Napag-alaman ko, yung boss niya pala, nagdadialysis eh. May malubhang sakit eh. Ang request ko sa inyo mga kapatid, intindihin ninyo yung ordinansa. Oh, baka hindi nyo alam. Pag hindi nagsettle ang driver, pwede kayong mag-report sa L T O. Alarmado siya.
Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto niya, mapipilitan siyang magsettle ng one thousand. Eh kasi kapatid, ano, hindi naman kaya kita sinasabihan eh. Kinakagalitan kita. Nakakaawa yung mga motoristang nabibiktima eh. Ba't nyo kailangan kausapin ang boss niya? Para baka mag-o-offer?
Ay.
O, eh, ako, sa, sa taong bayan, yun ang iisipin.
Sir, excuse, ah, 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 sir, hin- hindi po ako nagsabi na ka- gusto ko makausap ang boss.
O sige, bakit gusto mong makausap yung boss? Hindi, bakit kailangan tawagan pa niya ang boss niya?
Ah, actually, hindi po ako ang nag an, ah, nagsabi po noon.
Siya yung nag-ano, siya po yung nagsabi.
Ang inaano ko po ang yung sabi ng enforcer para makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyayari. Pero wala po ako.
Ganito nga kapatid, sa pagpapatupad ng batas na kapatulad nito, walang pakialam ang boss niya. Nandito, hindi ito trabaho ng congressman. Nakakaawa lang yung katulad niya na base doon sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Kumbaga, mas malaki pa ang violation nung nag-clamp eh. Pati yung team leader eh. Sana wag na ninyong gawin ito, kapatid. Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. So by the way, uh, gentlemen and ladies, hindi ko kinu-question ang ordinansa. Ang questionable kung paano nyo ipinapatupad. Pasensya, hindi ko nahihingin yung iba pa ninyong katwiran kasi base sa ordinansa, kapatid, very clear, mali ang ginawa po ninyo. Eh nakarating pa sa kanya, five thousand ang babayaran niya, may nagsabi sa'yo.
Opo, ito po. Sabi po sa akin, nakalagay po dyan na ano, five thousand.
Oh, mali. Attended eh.
Eh po.
Hmm. So nakalagay dito kapatid, attended, di ba? At na-witnessan mo sa pag-uusap, nagkaharap-harap, di ba? So ang babayaran niya, one thousand lang.
Sa ano po kasi to, sa truck, kaya five thousand.
Hindi, kung, kung kapatid, kung walang driver, oh, ay ang pagkaalam niya, five thousand.
Kung walang driver.
Siyempre, usapan tayong, tayo naman, hindi lang kahapon pinanganak, ano, hindi ko naman, hindi ko naman sinasabing kayo ganon. Pero sa sitwasyong ganon, five thousand, ang laki nun ah. Kung ito ay may diskarte, boss, ba pwedeng pag-usapan ng, yes.
Pero sir, excuse po ah, kung hindi rin naman po kasi matigas yung ulo ni sir, pinapaalis naman po din sila sir eh, para hindi matuloy. Hanggat maaari naman po ayaw namin
Wala.
Kapatid, kapatid, excuse me, unang tanong, nandun ka ba?
bayarin yung violation. Andun po, nung una, pero
Ikaw? Ay, maniwala ka sa akin. Walang sasang-ayon sa'yo, kapatid. Kaya, yes.
Sir, excuse me. Nung sinasabihan po siya na ano, iba yung naging gesture niya kasi doon sa mga tropa.
Kapatid, yung gestures, kapatid, wala yun. Kayo, professionals, marunong, dapat may paninindigan.
Yes.
Kayo ang masusunod. O paano ngayon? Lumalabas, kayo pa ang mali. Pasensya kapatid, hindi acceptable yung sinasabing matigas ang ulo. Pinapalis, ayaw umalis.
Base po sa nangyari, ano po yung wala po ba siyang pagkakamali sa nangyari?
Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol, may violation siya. May pananagutan siya base sa ordinansa one thousand. Ang questionable, bakit ninyo clean up ay nakaharap nyo? So again, tayo naman lahat nagkakamali eh.
Yes, sir.
No.
Thank you po.
Ako naman, ako naman nagsasalita on behalf of the driver. Kasi makikita naman natin, mababa lang yung pinag-aralan niya, hindi niya kayang pagtanggol sarili niya. Hmm. Walang personalan ito, pero kapatid, with respect to our chief, dahil wala siya, hopefully, maipatupad ito ng tama.
Opo.
Yes, sir.
Kasi next time na magkamali kayo sa ngalan ng public service, magsasampa ko ng kaso kung sino ang dapat managot. At ang gagamitin kong backup is the ordinance.
Is the ordinance.
Yes, sir.
Mm.
Thank you, sir.
So please. So Brother Matt, bigyan mo ng one thousand to. Binigay ko ba sa yung pera? Ba't yung perang inano ko? Ba't wala sa bulsa ko? Tingnan, unan dyan. Yung mag-asawa, hindi pa kumakain. Hmm. Saan ko nailagay yung pera ko?
I D.
Ay, wala po. Hindi, nasa truck po, ma'am. Wala po ako dala. Ito lang po.
Sulat na lang po ng buong pangalan.
Saan magbabayad?
Treasurer's Office po. Ticket lang po dito.
Oh, one thousand sa ticket. Oh, kumain ka.
Dito na lang po, sir, sir.
Sige. Oh, dagdag mo yan doon sa dapat mo.
Hindi.
So, brother, klaro ha.
Thank you, sir.
Ito yung first and last.
Yes. Sorry, sir.
O sige, oo.
Wala po nakita. O, sige lang po lang.
Kapatid, ito.
Ah, paki-ano mo na.
Thank you ha.
Ah, Santa Ana po, tsaka Mandaluyong.
Mm. Mm. Picture.
Thank you po, Idol.
Oh, may bayad.
Sister kasi Idol Win eh.
Mm.
Thank you, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Mm.